Imbis na isipin nyong gusto ko ng sports car, gusto ko ng mansyon, gusto ko ng madaming pera, isipin nyo, ano ba yung taong kailangan kong maging para magkaroon ng sports car, para makatira sa mansyon, para magkaroon ng madaming pera. Yung iba sa inyo nakatingin sa resulta. Pero yung resulta, makukuha lang yan sa proseso. So, mag-focus kayo sa proseso, mag-focus kayo sa taong kailangan nyong maging para makamit yung mga goals nyo. Mag-focus kayo sa pagiging disiplinado, sa pagiging consistent, sa pagiging positive na tao, sa pagiging magaling, di ba? Kasi kung pangarap mo sobrang laki, pero actions mo hindi nag-a-align dun, wala din. Hindi mo makakamit yung pangarap mo. So mag-focus ka na lang sa taong kailangan mong maging. Kasi ito ah, pag ginalingan mo araw-araw, pag naging disiplinado ka, pag naging consistent ka, pag naging ilaw ka sa mga tao sa paligid mo, automatic na yung success. So, huwag kayong mag-focus sa resulta. Mag-focus kayo sa proseso. Mag-focus kayo sa taong kailangan nyong maging. At automatic na yung success. Automatic mo nang makukuha yung pangarap mo. Lagi natin galingan.